Ang pinapasukan natin room, ididikit ko.
Ronel na naman yun.
Ha?
Pangatlo na yun ah.
Lahat na?
Ididikit ko sa O S, sa com, sa draw,
Asan nga pala si Ronel?
Uwi na.
ididikit ko lahat yun.
Bakit? Uwi na si Ronel.
Bakit? Try to dare me. Dali-daling mag-xerox, saka idikit, di ba?
Ang alin? Hindi, pag nakita mo yung mukha mo dito, sige.
Two to three ba tayo ngayon? Two to four. Four?
Oh, iwasan ng camera yung mukha mo. Oh. Ah, na, iniiwasan si baby, si baby. Baby, you're the star of the video.
Ano ba? Oh, hello. Sana lagi hinihingal.
Bakit?
Hello. Oh, ano ba ginagawa mo? Ano ba yun? Ano pinapanood mo? Ba't hinihingal ka? Baka, baka natapos natin, Ray.
Baby!
Bakit? Doon lang naman sinabi ko.
Baby! Baby!
Sorry, my eyes. Namumula, may muta pa.